Mga idol at kabayan, ako po Amerika, nag-deploy ng 12 mga barkong pandigma sa Middle East. Ipinakalat ng Estados Unidos ang kanilang mga barkong pandigma sa iba't ibang lokasyon sa gitnang silangan upang maging handa sa posibleng pagsalakay ng Hezbollah, Hamas, Houthi at Iran sa Israel. Ipinadala naman ng Amerika ang isa pa nitong warship sa West Philippine Sea para suportahan ang Pilipinas. Ang USS Mobile at BRP Ramon Alcaraz PS-16 ay nagsagawa ng Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea, isang pagpapakita ng presensya ng mga barkong pandigma ng Pilipinas sa mga karagatang ating nasasakupan, kasama ang numero uno nating kaalyado. Mid-range Capability Missile System ng Amerika na nasa Pilipinas, tatagal pa sa bansa. Ito ay para sa depensa at deterrence ng Pilipinas. Israel kinumpirma na isa pa sa mga pinuno ng militar ng Hamas ang nasawi matapos magsagawa ng airstrike ang Israel sa Gaza. Grabe ang ginagawang opensiba ng Israel, mga kabayan. Ito na ang katapusan ng mga naghahasik ng kasamaan sa mundo. Hezbollah naglunsad ng panibagong pag-atake sa Israel. Agad namang nagliparan ang mga Tamir Interceptor mula sa Iron Dome launcher ng Israel Defense Force. Israel rumesbak, binomba ang headquarters ng Hezbollah. Amerika, mabilis na kumilos. Nag-deploy ng 12 barkong pandigma sa gitnang silangan. Kabilang na dito ang Nimitz-class nuclear-powered aircraft carrier, ang USS Theodore Roosevelt Carrier Strike Group at ang Amphibious Assault Team at nasa mahigit 4,000 mga Marines. Agad na pinakilos ng Amerika ang puwersa nito dahil sa nagbabadyang tensyon sa rehiyon matapos masawi ang Hamas leader na si Ismail Haniyeh at ang Hezbollah military chief na si Fuad Shukr. Ipinakalat ng Amerika ang kanilang mga destroyer sa Persian Gulf, Eastern Mediterranean at Red Sea, kung saan kaya nitong supilin ang mga banta na posibleng ilunsad ng mga kalaban sa iba't ibang direksyon at lokasyon. Malaking tulong talaga sa seguridad ang Amerika saan man sa mundo. Sa katunayan, nagsagawa din ang Pilipinas at Amerika ng Maritime Cooperative Activity sa West Philippine Sea. Ang barkong pandigma na USS Mobile at BRP Ramon Alcaraz PS-16 ay naglayag sa kargatang sakop ng Pilipinas upang iwagayway ang bandila ng bansa, isang pagpapakita sa mundo na ang West Philippine Sea ay para sa mga Pilipino. Sinabi ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. na palalawakin pa ng Pilipinas ang Maritime Cooperative Activity sa mga kaalyado at like-minded countries tulad ng Japan, Australia at iba pang mga bansa. Dagdag pa dito, nagpasalamat din ang Pilipinas sa Amerika sa patuloy na pagtulong upang mapalakas ng Pilipinas ang mga kakayahan sa depensa.
Today, as we convene the fourth 2+2 meeting between us, we continue the important conversation that began between our defense establishments in 2002, not only in words, but backed up by concrete accomplishments. We thank the U.S. government for the continued assistance in building up our capabilities, which will provide a tremendous boost in order for us to establish a credible deterrent to unlawful foreign aggression. We discussed security assistance roadmap that will bolster our sustainability, interoperability, redundancy, and effectiveness. We discussed ways and means of enhancing our cooperation and to ensure that the Philippines becomes an effective upholder of international law under a free and open global rules-based order. We will ensure more frequent and regular policy and operational coordination. We will also bolster maritime cooperative activities and expand coordination with Japan and Australia and other like-minded nations, not only in these areas, but in joint exercises and training as well, where applicable.
Mid-range missile defense system ng Amerika na nasa Pilipinas tatagal pa sa bansa kahit nagbanta ang China sa Pilipinas na magdudulot ito ng tensyon. Pero ang Department of Foreign Affairs ay nanindigan na ang missile defense system ng Amerika na nasa Pilipinas ngayon ay isang deterrence at for defensive purpose lamang.
For Secretary Manalo, following your meeting with China's Foreign Minister Wang, he warned that U.S. intermediate-range missile deployment could start an arms race with China. Do you think that you're starting an arms race?
Regarding the supposed reference of Foreign Minister Wang Yi to the missiles, all I can really say is that first, these missiles are meant for our own defensive capabilities, our own ability to improve our defensive deterrence, and they're not meant for any offensive purposes. So I really can't see on that basis how it would lead to an arms race.
Kudos sa Marcos administration na hindi tayo nagpapasindak at nagsusunod-sunuran na lang kung ano ang sinasabi ng China. Balitang Middle East naman tayo, mga kabayan. Israel kinumpirma na isa pa sa mga miyembro ng Hamas ang nasawi sa ginawa nitong airstrike. Ang Israel military noong Huwebes ay inihayag na ang pinuno ng militar ng Hamas na si Muhammad Deif ay nasawi sa isang airstrike na ginawa nito sa Gaza. Ang kumpirmasyon ng military ng Israel Defense Force na nasawi si Muhammad Deif matapos isang araw ang pagkasawi din ng Hamas chief na si Ismail Haniyeh sa Tehran, Iran. Grabe mga kabayan, sunod-sunod ang ganti at paniningil ng Israel sa mga Hamas. Naglunsad ang Israel Air Force ng kanilang fighter jets para sa nasabing misyon sa Khan Yunis. Si Deif ay isa sa mga responsable sa pag-atake sa Israel noong 7 ng Oktubre taong 2023. Itinuturing siyang Bin Laden ng Gaza. Kabilang din siya sa lista ng international terrorist ng Amerika simula pa noong taong 2005. Hindi titigil ang puwersa ng Israel hanggat hindi mabubura sa mundong ito Matapos masawi ang pinakamataas na commander ng Hezbollah sa ginawang precision strike ng Israel sa Beirut, Lebanon, naglunsad ang Hezbollah ng panibagong pag-atake sa Israel. Kita sa mga naglabasang video sa social media ang pag-aktibo ng Iron Dome at Tamir Interceptor ng bansang Israel upang harangan, sanggain at pigilan ang mga rockets ng Hezbollah.
בבקשה, בבקשה. או-אה, לכו לממ"ד, הממ"ד יליל. ואיזמיר. או, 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 או. הנה אחד עף. הנה התחלנו, יאללה. זה התגובה של חיזבאללה, החארות האלה. פי. איזה פיצוצים, איזה דבר זה, יאללה.
Ну, сейчас дойдет звук у нас. Вообще-то где? Охуенно. Здрасте. Здрасте. Сейчас у нас точно звонят, это 100%. 100%.
Israel agad namang naglunsad ng counterattack laban sa mga kalaban. Tinarget ng mga fighter jets ng Israel ang headquarters ng Hezbollah sa katimugang bahagi ng Lebanon. Kita ang matinding pinsala na idinulot ng bomba na inihulog ng puwersa ng Israel sa kuta ng mga kalaban.